Yo, what is up sa inyo mga Lodi? At nagbabalik ang inyong lingkod, Bos Thurax Men once again. And so for today's video ay pag-uusapan natin si Anthony na shook sa success ng tambalan nila ni Maris. May issue kay Donny Pangilinan? Pero bago natin simulan ating video ay kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mo kalimutang mag-subscribe. Click the bell button para lagi kang updated sa aking mga video.
Anthony shookt sa success ng tambalan nila ni Maris, may issue kay Donny. Kahit ang kapamilya actor na si Anthony Jennings ay na-shock sa mainit na pagtanggap ng madlang people sa tambalan nila ni Maris Racal. Pak na pak ngayon ang love team nina Anthony at Maris sa hit TV series na “Can't Buy Me Love” sa ABS-CBN na pinagbibidahan nina Donny Pangilinan at Belle Mariano. Talagang abangers din ang manonood sa mga eksena nina Anthony at Maris na gumaganap bilang sina Snoop at Irene Tiu. Bukod sa DonBelle, lagi na ring trending ngayon ang “SnoopRene”. Well kay Maris naman sini-ship as love team daw. Pero kami naman ay nire-respect namin yung isa't isa, yung relationship ng isa't isa. Katulad din ng buong cast maganda naman yung relationship namin, ang pahayag ni Anthony sa panayam ng “Magandang Buhay” nitong nagdaang Martes, January 23. Super thankful din ang aktor kay Maris. “Alam ko na magaling. Napapanood ko na si Maris dati like ‘PBB pa lang, tapos ngayon magkasama kami sa show. Napapanood ko na siya. Sabi ko, ‘Ang galing nito siguro. Lalo na kapag comedy. And that time since bago rin ako ay nanghihingi rin ako ng tips sa kanila, syempre sa mas nakakatanda sa akin,” aniya pa. Nagbigay naman ng mensahe si Maris para kay Anthony sa pamamagitan ng recorded video, "You deserve this recognition. I am so happy to be one of your co-worker and ka-eksena as Irene Tiu. I am so proud of you. Aim for the stars, kasi papunta ka na roon. I am so proud of you. I am rooting for your success. I am very, very happy for you Anthony and you deserve all the love that you are getting and the success din," say pa ni Maris. Ayon naman kay Anthony, hindi rin daw niya in-expect na mapapasama siya sa “Can't Buy Me Love” ng DonBelle. Actually matagal na yung character pero biglaan lang din kasi yung sa akin, tinawag lang ako one day before.
So ang nangyari may ginagawa ako that time na show yung Iron Heart pa, tapos daming nangyari. May sinusulat kasi akong character doon sa Iron Heart pero hindi ko masyadong nailabas doon since maraming nangyari nga. Nasulat ko siya that time yung character na yon. Tapos sabi ko parang mas magwo-work siya rito sa Snoop, mas street kid, mas smart kid siya. Alam niya kung paano yung tono ng pananalita niya. Tapos parang mas nag-work siya rito sa Can't Buy Me Love, say ng binata. Mariin ding pinabulaanan ni Anthony ang chika na hindi raw sila okay ni Donny. Meron daw kasing mga tao na pilit silang pinag-aaway at ginagawa ng issue. Yun nga rin po ang hindi ko maintindihan. Basta kami po ay ginagawa namin ang best naming lahat para sa show po talaga. At napag-usapan, nakikita naman po namin ni Donny yon. Sinasabi lang namin na wag na lang pansinin kasi lahat naman ng ginagawa ay para sa show at lahat doon ay magagaling, say ni Anthony.